See you in a while, Philippines. Ang lamig. Inaantay ko si mother-in-law, susunduin niya ako. Ihahatid niya ako sa sakayan ng bus. Nalabas ko na rin yung aking tatlong maleta. So, dalawang tag 20 kilograms and isang hand carry na 7 kilograms. Ito, yung omiyage, pasalubong na nabili namin sa Skytree. Bibigay ko kay mother-in-law. Ang lamig, girl. Let's go.
ここはアウトレットだよ。
Patiently waiting for the bus. Yan yung ano ko, bus ko. 11, 11:10. Dahil may work nga si Lakay ngayon, ay si mother-in-law yung naghatid sa akin dito sa bus station. So from Sano City ay sasakay ako ng bus patungo ng Narita Airport Station. So yun, mga 2 oras siguro yung biyahe from Sano to Narita Airport.
空港にもゴミ箱ございますので、ゴミの持ち帰りお願いいたします。本日はご利用ありがとうございました。
Pasado 1 PM na nga nang nakarating ako dito sa Narita Airport at dahil dyan nagutom ako. Buti na lang talaga meron tong binigay ni mother-in-law na pagkain at sakto kakainin ko na ngayon dahil gutom na tayo para may lakas tayong mag-antay ng ating flight dahil sigurado ako mamaya maraming maraming tao. Sana para mas maaga pa naman ako dito. So, yung flight ko is from 8 PM, 8:30 ng gabi. Eh, 1 PM na nandito na ako sa Narita Airport. Kasi yung bus kasi walang available na ano na ibang oras. 1 PM lang yung available na bus. So, yun, antay tayo. First time ko ngang lilipad na may layover, kaya sigurado ako mapapagod ako. So, yung flight ko is from 8:30 ng gabi patungo ng ano, from Narita Airport to Cebu. Lilipad ako ng Cebu Mactan International Airport. At may layover doon na 5 hours. Mag-aantay ako ng 5 hours or 4 hours or 5 hours. And depende sa landing. From 5 AM ay lilipad naman ako patungo ng Manila. And from Manila, nandun yung mga sundo ko at yun, tingnan natin. Sigurado ako pagod-pagod tayo kasi haba ng pila din. O, tingnan nyo ang habang daming tao. Sa wakas, finally, ay pasakay na tayo ng ating eroplano. So, let's go. Finally, nakasakay na rin ng eroplano.
See you in a while.